Kapag sinabing kambingan sa Malacañang, kami na po yun. Kami yung nag-iisang kambingan na malapit sa Malacañang. Mga kilalang tao na punta dito. Isa na yan si Manny Pacquiao. Kanyang uh, paborito ay ang
Kilawin and adobo
sinampalukan tuhod ng kambing.
for Manny Pacquiao.
Ang dating mayor natin ng Manila.
Kaldereta naman for Isko Moreno.
Hindi pa siya mayor po, eh, dito na po siya na laging kumakain. Uh, Benhur Abalos, na matagal ko nang naging customer dito. Hindi na po, kumbaga matagal na pong suki. Ang mga artista naman, si Richard Gomez, Susan Roces, nakadalawang punta rin po dito. Ang aming salt and pepper spare rib at salted egg spare ribs na kambing ng ating buting Vice President Sara Duterte.
Bansag sa amin dati ay kambingan ng mga sikat.
Kaya nila nagugustuhan ng aming kambing. Unang-una po,
Yung amin po, pag na-try ninyo,
wala po siyang aftertaste, hindi po siya maanggo.
wala siyang ganong aftertaste.
Naiba po sa lahat.
So ang sabi nila, hindi daw nakakaumay, hindi siya greasy, at iba yung luto namin compared sa ibang kambingan. Mas milky yung meat niya and very tender.
Pwede niyo po tikman, pwede niyo ibalik pag meron kayo natikman na anggo, no question asked.
Marami nagsasabi na carinderia lang kami, pero we take pride in our dishes and exceptional client service. Tatanungin kami kung ano ang bestseller. Marami kaming dishes eh. Yung iba, dry. Yung iba, may sauce. Yung iba, may sabaw. Yung iba, pang ulam. Yung iba, pang pulutan. So kayo na lang po ang mamili. Ang normal na sinampalukan kasi na ginagamit ng mga kambingan na iba ay ulo ng kambing. So sa amin, goat shank. Uh, very tender yan, very rich in collagen at full of the bone talaga.
Karamihan mga pumupunta dito, mga reporters sa media, mga personalities, mga government official, mga P N P, mga generals.
So nagulat kami, uh, biglang bumabas yung mga cabinet members ni PNoy back then. Ang sabi pa nila, unang bungad nila sa father ko, kami na lang ata ang taga Malacañang na hindi pa nakakakain dito. So yun.
Lahat po sila eh pumunta dito para kumain ng kambing ko. Dumaan na iba't ibang presidente sa Malacañang. Dumaan na po lahat sila, pero nandito pa rin tayo. Dinadayo pa rin tayo ng mga, mga kabinete nila para kumain dito.
Magpalit-palit man ng administration, isa lang ang consistent. Bawat palit ng administration, hindi pwedeng hindi nila matry at pumunta sila dito sa kambingan namin. Sabi kong masarap ang aming mga kambing na potahe dahil quality ang ingredients na ginagamit namin, nagtatranslate yon sa niluluto namin mga potahe. Pare-parehas lang ang presyo. Meron kaming half order, two hundred forty pesos. Uh, good for one to two people. For sharing naman namin na kambing na mga dishes, good for three to four persons yon ay four hundred sixty. Sa binayad ninyo sa amin, makakasiguro kayong um, quality at sulit na sulit ang pagkain ninyo dito.
Kahit magkaiba sila ng pananaw, pagdating dito sa Vincent's Place Kambingan, para parehas lahat sila.
Ang main difference that I notice is mas milky yung taste ng kambing.
Kaya pagkatapos nilang kumain, wala silang ibang binibikas kundi masarap, masarap. Dahil ang kal- aming kaldereta, sarsa pa lang po, ulam na, sabi nga nila. Napapatunayan niyo po yan sa lahat ng mga picture ko. Pinag-aralan ko mabuti kung paano mapapasarap. Sa pamamagitan ng pagtanong sa mga customer ko kung anong kulang, kinakausap ko sila. Tinatanong ko sila kung, kung pumasa ba yung mga kinain nilang kambing o pagpalagay mo kumain ng kaldereta. Pumasa ba sa panlasa nila yung mga kinain nila. Kaya ako napapalapit mga customer ko. Isang sikreto yon. Kaya every time na pupunta sila, bumabalik, hinahanap nila ako. Asan na si Mang Vincent? Yan ang tawag sa akin. Sali, ang pangalan ko ay Cesar. Kuya Cesar na lang tawag. Ako po si Cesar Pua, may-ari ng famous Kambingan Vincent's Place. Binansagan kambingan ng mga sikat. Uh, malapit po kami sa Malacañang Palace. Nasa corner kami ng J P Laurel at Concepcion Aguila. Yung J P Laurel papuntang Saint Jude po yan sa Malacañang. Famous Saint Jude at Malacañang. Uh, features na rin po tayo sa iba't ibang uh, media.
Si Jessica Soho ng G M A, na-feature yung sinampalokang tuhod sa amin, kakaiba kasi ginagamit namin ay tuhod ng kambing at pinapakuluan namin to ng matagal para maging malambot at rich in collagen at full of the bone.
Tapos yung si Kara David sa Pinasarap.
Katunayan, sa kanilang Wall of Fame, makikita ang litrato ng mga bigatin nilang parokyano tulad na lang ng pambansang kamao at dating Pangulong Joseph Erap Estrada.
Meron din mga taga A B S C B N na reporter. Marami pa pong mga sikat na tao na hindi ko po nabanggit. Makikita nyo dito pagpunta nyo, sigurado makikita nyo lahat ng maya.
Open po kami dito from nine A M to eight P M ng gabi, from Monday to Saturday. Unang pulutan na ginawa ko dito nung mag-umpisa ako eh, adobong kambing. Pinakamadaling gawin yan dahil toyo at suka lang ang, <laughs> ang sangkap. Kaya dyan ako nagsimula hanggang sa dumami na po yung ating pulutan. Nag-umpisa kami noong January seven, nineteen eighty. Lumalabas na, going forty-four years na namin. Marami nagsasabi kasabay ko yung Eat Bulaga. Totoo.
Ang mga bago naming mga putahe, meron na kaming uh, sizzling kambing sisig na top with chicharon kambing.
At isa pa, meron na rin po kami chicharon kambing
Pwede kayo umorder separately ng kambing chicharon. Nirender namin yung fat para mas hindi siya greasy kapag kinain ninyo. So, masarap siyang i-pair sa um, suka namin na specialty suka din.
na kami lang po ang unang-unang nagkaroon po niyan. Binabalik-balikan sa atin ay yung pakikisama rin natin sa customer natin, kinakausap natin sila.
Very hands-on sila uh, sa negosyo.
Halos lahat ng customer ko, kinakausap ko sila, kaya nagiging friendly ang, ang turing nila sa akin.
We treat them as our family.
Ordinaryong tao ka man o politiko, lahat po yan kinakausap ko, kaya nagiging friendly po ako sa kanila.
Yun ang binabalik-balikan ng aming customers.
Dito sa Vincent's Place, Kambingan. Kung tawagin nga nila eh, katas ng kambing. Unang-unang naitulong sa akin ng negosyong kunong ito, napagtapos ko lahat ang aking mga anak. Yan, pang-apat, babae. Nakatapos din ng C P A sa San Beda. At sa ngayon, nasa Toronto, Canada. Lima, ang aking uh, bunsong anak na si Peter, napagtapos po siya sa U S T ng C P A at San Beda sa law. Siya ngayon ay isang C P A lawyer na. Kailangan po sa negosyo, kahit na anong klaseng negosyo, nandun po yung passion. Kailangan gusto nyo po yung ginagawa nyo. Hindi lang swerte. Wala po sa swerte lang. Kailangan ng sipag at tiyaga at yung passion. At hindi po kayo dapat magsawa dahil nandyan ang buhay nyo. Karamihan po ng pupunta dito, bumabalik po sila at nagsasama pa sila ng mga kasamahan nila.
Dahil sa kambingan, napag-graduate na niya all the four children. They're all professionals.
Ang daming iba't ibang version ng kambing. Falling off the bone. Ang sarap!
Laging sinasabi nila, napakasarap ng pagkain mo, Kuya Cesar. Binabalik-balikan namin talaga yan.
Natutuwa po ako dahil naging partes ng buhay nila itong aking maliit na restaurant. Marami na pong nabuong alaala na kwento dito. I-level up ko na po ang aming pagkain. Meron na kami mga signature dishes na wala sa iba. Actually, ako ang lahat nag-imbento niyan. Nanggaling lahat sa akin ang formula. Lahat po ay gawa sa kambing. Mga nakasama ko ngayon ang aking kabiyak na si Ruby, ang aking anak si Peter. Ngayon eh, gusto niyang i- i-pursue o ipagpatuloy ang uh, itong aking munting negosyo.
Si Peter Michael Pua, ako yung um, youngest son na binabanggit ni Papa kanina na nakakasama niya dito sa restaurant. Currently na general manager ng Vincent's Place Kambingan and Vincent Van Goat. So marami na kaming na-improve uh, nung nag-start akong sumali at naging involved sa restaurant. I focus na dito sa kambingan namin and um, yung practice ko, legal profession and an accounting profession, sideline ko na lang po yun at nag full-time na ako dito sa kambingan para mas ma-improve pa namin. So I became more involved dito sa restaurant and to preserve the legacy that my father has started. Si Team Canlas actually ang nagbansag sa aming Kambing King ng Malacañang.
Mm. Ah, ang lambot.
Oo nga.
So gaya nga ng sabi ng host nila, si Mayor T V,
Hindi pala totoo yun, na lahat ng lutong kambing ay maanggo daw.
Hindi.
Mm.
walang anggo ang aming kambing. Kaya, kaya naman uh, approve na approve sa kanila. So nung pumunta si J C Resindo dito kasama ng kanyang butihing wife, nasarapan sila sa mga aming putahe.
The best kilawin kambing na nasubukan ko. Sobrang sarap nun. Ang ganda ng pagkakatimpla niya.
Ang kambing namin comes from different sources but mainly from Palawan. Ang makikita ninyong kambing na ginagamit ng iba is medyo maliit and medyo payat. So sa amin, big uh, kinds ng kambing ang ginagamit namin kaya malaman. It's a crossbreed between Anglo-Nubian and Boer.
Ang pinakasikreto po sa buhay, una po sa lahat, dasal. Yan po, at sipag at tiyaga.
Kaya gusto ko ituloy itong negosyo na to para mapagpatuloy ang legacy ng aking magulang. Alam naman natin ang kambingan na to ay institusyon at legendary na. So yung main branch namin is here in Malacañang and we also have a food stall in Legazpi Sunday Market, open every Sundays from seven A M to two P M. Binibenta namin sa Legazpi Market is same um, kambing dishes dito sa main branch namin. Meron din kaming delivery and um, curbside pickup. So tawag niyo lang sa number namin or contact us sa Facebook para umorder at pwede na kami mag-deliver for you. Uh, for Facebook, uh, Vincent's Place Kambingan.
Lahat yan kasama-kasama din ako pagpapasalamat sa Diyos. Kasi kung wala siyang guidance, Saan ba kami pupulutin? Salamat naman sa Diyos, nakapagtapos sila ng maayos. Ah, ang mga customer namin, tinuturing ko mga pamilya kasi alam ko sila yung bumubuhay sa amin. Papasalamat naman ako sa kanila.